Dahil lang sa isang tanong daw, yung kanyang pangarap na makapunta rito sa Canada, no? Maganda, ang ganda pa ng pinuntahan ng ano niya, ng interview niya, na ano niya na, napagdaanan niya na lahat, physical, yung ano, yung nakuha mo na yung mga ano, yung mga documents mo, dahil lang sa isang tanong ng employer, hindi ka nakapasa sa employer's interview. Ang saklap, di ba? Yun! <laughs> Eto na naman tayo. Para meron tayong upload ngayong araw na to. Pero nga pala, meron tayong isang kababayan, no? Na meron tayong isang tropa na nasira ang pangarap dahil sa isang tanong. Walang yan. Ano, mahirap kasi talaga pagka yung mga ano, pagka employers, ano na, employers interview na. Yung pinaghandaan mo, akala mo okay na eh. Yung pala may mga tanong na yung pa yung maglalaglag sa'yo eh. O nga pala, kanina, grabe yung ano, grabe yung trabaho sa Maple Leaf. Ano ngayon eh, sagaran yung mga nasa ano, yung mga gustong lumipat sa Maple Leaf. Kung ako sa inyo, lumipat na kayo. Napakaganda ng ano ngayon, ng production. Ang daming overtime. Sagaran yung ano, yung overtime sa ano namin, sa production. Kaya sagad-sagar yung ano, yung mga kasama ko, sila na nagsasawa sa overtime, lalo na si Yorme. Shoutout kay Yorme. Kung gusto niyo talagang ano, kung gusto niyo kumita ng ano, ng malaki, no? Mag-overtime na mag-overtime sa Maple Leaf kasi isipin mo, ano siya, mas malaki ng dihamak sa minimum yung ano mo, yung sahod mo. Lalo na pagka nasa skilled 2 ka, tulad ni Yorme. Tapos, ano pa, times 1.5 pa yung ano mo, yung sahod mo pagka overtime ka. Tapos ngayon pagka double ka, times 2 yun. Yung ano mo, yung ano mo, sasahurin mo ng ano, ng double. Yung tinatawag nila double, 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 double shift yun. Ibig sabihin kasi nakapagtrabaho ka na 16 hours sa isang araw. Para kang robot. Ganyan yung ginagawa ko dati. Pero ngayon wala na. Kaya wala na rin akong pera. <laughs> Pero okay lang, wala na naman sakit ng kamay. Pero, yun nga. Yun yung ano, pinipili ng mga, kaya mga tumatagal dyan sa ano, sa company namin. Kasi nga, imbis na kumuha ka ng dalawang trabaho, kasi di ba meron yung iba, nagdo-double job. Kunyari, tatrabaho dyan sa Maple Leaf, magdo-double job. Ano, nag-overtime na lang. Kasi yung pagka nag-double, ano ka, nag-double job ka, usually yan, yung mga ano lang, mga makukuha mo, yung mga part-time lang, mga binibigay lang niya, mga minimum lang. Na, oo, hindi mabigat yung ano, yung trabaho, kaya lang, sayang sa oras. Isipin mo, 15 per hour lang, ganun, 15, 16. Maliit, talo. Tapos sayang yung araw. Samantala, pag nandito ka sa Maple Leaf, sabihin na lang natin ha, hindi ko na ano, 20 pataas. Yan, 20 pataas yung sinasahod ng ano ng sa Maple Leaf. Pero hindi yun yung pinakamataas, may mas mataas pa. Kasi sa pagka skilled 2 ka, skilled 1, no, yung mga skilled workers talaga. Tapos pagka nag-overtime ka pa, 1.5, pagka nag-double-double ka, para ka sumahod ng tatlong beses. Ganun. Yun, na-sidetrack na naman ako ah. Ano lang ako eh, kasi natutuwa lang ako sa mga kasama natin dyan sa Maple Leaf eh, sa overtime ng overtime eh. Nangiinggit nga eh. Overtime, paldo-paldo yung pera, lalo na si, ano, yung kasama nga natin, si Yorme, magkano sinasahod yun sa isang linggo. Kaya niya sumahod ng 1,2, 1,3 sa isang linggo. Hindi pa yun yung ano, yung talagang sagad-sagaran na overtime. Ano yun, kaya kung gusto niyo, isang linggo lang yun ah, 1 week, 1,2, 1,3, ganyan na sahod. Nakakausap ko nga kagahapon ba? Nung linggo, nakausap ko nung linggo, makaka, ano na raw siya, makaka 60,000 na siya. Itong taon na to, 60,000 ano, dollars. Ano ba yun, yung overall na sahod niya na? Hindi pa ano yan ha, ilang buwan pa dadaan. September pa lang, October, November, December pa, nakaka 60,000 na siya. Isipin mo pa, paano kung ano, magsagad-sagaran pa siya ng overtime. Sabi ko, okay lang yan, Yorms, kapalit lang naman yan, yung daliri mo eh. <laughs> Hindi na kasi gumagalaw yung daliri niya, kaka-overtime eh. So yun, yung gusto kong ikwento sa inyo. Meron tayong kausap na tropa natin, no. Ano siya, nag-message siya sa akin, sabi niya, "Sir, meron bang ano, ano ba to, talaga bang ganun dyan sa ano, sa Manitoba?" Sabi niya. Ano to hindi to ano, isa sa isang malaking company to dito sa Manitoba. Hindi siya ano hindi siya yung Maple Leaf kasi Maple Leaf hindi na siya masyadong kumukuha ng Pilipino eh. Ano to, ito eh sikat na meat company na kumukuha ng maraming maraming Pilipino dito sa Canada, sa Manitoba, no. Ang ano, ayoko na sabihin yung ano niya, yung kanyang company name, yung pangalan niya kasi baka ma-red flag tayo eh, no? Baka may ano eh. Pero ito namang ano na to eh, ano to, hindi naman to sikreto. Talagang nangyayari to sa ano, hindi lang dito sa company na to, hindi lang sa ibang province, hindi lang dito sa province na to, basta lahat. Maraming nangyayari ganito. Isang tanong lang daw yung ano niya. Ang ganda na raw ng ano niya, eh. Employers interview na to ah. Baga ano na to, ito yung pinakahinihintay ng mga nag-a-apply diyan sa Pilipinas ng ano, ng mga ano, mga ano, yung mga skilled workers, ganyan. Pagka ito dumaan na, kunyari ito na yung ano, kasi napagdaanan mo na lahat eh, nakapag-physical exam ka na, kumuha ka na ng mga requirements, tapos nag-interview ka na sa agency. Kumbaga ito na yung final push. Ito na yung ano, yung kumbaga ano na to, ano ba yun? Last push you. <laughs> Hindi ko alam kung tama yung ano ko term ko. Pero ito na yung pinakamatindi. So okay daw yung ano, yung pinagdaanan ng ano niya, ng interview niya. Maganda naman daw yung kausap sa employer. Isang tanong daw yung ano sa kanya, parang nalaglag, no. Kasi ang tanong niya sa akin, "Sir, talaga po bang pwedeng maging reason kung meron akong kamag-anak na nasa Canada pero nasa ibang province?" Sabi ko, depende yan. Sabi ko, depende ko sa kanya kasi pagka mga pagka yung mga pinsan, mga ganyan, usually yan, hindi na namin dinideclare yan. Hindi i-declare yan sa mga interviews kasi ano yan, nagiging cause nga yan ng ano, ng hindi pagtanggap sa iyo ng isang employer. Lalo na pagka yung employer mo ay nasa ibang ano, nasa province, kunyari nandito sa Manitoba, tapos nasa ibang province yung ano mo, yung pamilya mo. Sabi ko. Pero kapag ka first degree na pamilya, kunyari magulang or kapatid, kailangan mo i-declare yan kasi malalaman din naman yan. Sabi niya, oo nga po eh, sabi niya, ganyan na ganyan po kasi yung ano, yung tanong sa akin. Siyempre, kapatid ko nga po yung nasa, ewan ko, Toronto, nasa Toronto yata. Nasa Toronto yung kanyang kapatid daw. Siyempre, sinabi niya raw, directly raw sinabi sa kanya na nag-interview na nako, hindi, baka hindi ka matanggap sa ano, sa ina-applyan mo na ito, no? Kasi talagang mahigpit daw sila tungkol sa mga ano, sa mga ganyan, yung may mga ano, may mga kamag-anak sa ibang ano, sa ibang province. Bakit naman po? Kasi yun nga, sinabi ko sa kanya una, tinanong niya kasi bakit nagiging reason, sabi ko, kasi usually yan, karamihan ng mga pumupunta rito sa ano, sa Canada, ano, ginagawang stepping stone lang yung mga companies like yung mga nandito, yung mga mahihirap na trabaho, yung mga meat cutting, yung mga di ano, sa mga nagde-debone, slaughtering, ganyan. Sa mga ano, sa ano ba to? Meat industry. Kasi nga mahirap, mabigat. Ginagawa lang yan ano, stepping stone. Ngayon, pagka nakakuha na ng PR, umaalis na rin sa company. Minsan hindi na nila na ano, na pupulpil yung 2 years na contract ni company, umaalis na. Sayang naman yung pagpapapunta ni company sa'yo dito, no? Para kunyari 2 taon yung kontrata mo, tapos hindi mo tatapusin, lilipat ka na.
Marami daw kasing case na ganun. Kaya sinabi raw sa kanya nung sa employer's interview, usually daw kasi ganun ang ginagawa. Kaya hindi raw siya na-consider. Eh, sabi ko, ano yan eh, talagang maraming case na ganyan. Kaya karamihan nga ng mga sa interviews, hindi na sinasabi kung meron silang kamag-anak sa ibang province. Kunyari, meron kang pinsan, kaibigan sa ibang province, wag mo nang i-declare. Pero, yun nga, kapag first degree, kailangan mo i-declare, kunyari magulang mo, kapatid mo, kasi pagka nalaman namin nila, tapos hindi mo i-declare na meron kang kamag-anak, ay kapatid, magulang sa ibang province ng Canada, ang mangyayari naman sa'yo, mas malala. Baka yung misrepresentation naman ang mangyari. Mas matindi yung kasi tulad nung last na video ko, yun yung nangyari sa mga kababayan natin na na revoke yung kanilang visa, no? Misrepresentation. Mas malala pa. Kaya sabi nga kagabi, nag-uusap nga kami ng misis ko, ni-research nga namin yan kung talagang malaking puntos ba yung kapag meron kang kamag-anak sa ibang province. Eh, tinignan naman namin ng misis ko. Hindi naman parang wala ka lang point sa yung tungkol sa yung kunyari sa MPNP, sa mga express entry, wala ka lang magiging point sa sa yung kunyari yung sa family members, ganun. May mga plus points kasi yan, may mga points kasi yan, may point system yan eh. Pagka sa education, sa family mo na nandito, ganyan. Ang akala namin, ang akala ng karamihan, pagka meron kang kamag-anak sa ibang province, minus sa'yo yun. Hindi, wala ka lang points. Wala lang points yun tungkol sa about sa family, ganyan. So, parang tingin namin, pinag-uusapan namin ng misis ko kagabi, hindi naman siya pwedeng maging major cause kung bakit hindi ka matatanggap sa isang company, no? Baka meron pang yung tropa natin na nagkikwento sa akin nung kagabi, eh baka meron pa siyang ibang category na hindi siya pumasa sa interview pa man sa kasi hindi mo naman maano yun kung ano yung naging problema talaga sa interview mo eh. Tapos yun nga yung sinabi niya. Eh sabi ko nga sa kanya, eh try, try and try lang, no? Malay mo, baka ma-interview ka pa sa ibang mga companies, i-try mo lang, no? Try mo sa ibang countries. Kaya Europe, New Zealand, Australia, mga magagandang country yan. Hindi lang naman Canada yung kadalasan na pinupuntahan ng mga Pilipino. Marami pang iba, no? So, yun na lang yung sinuggest ko sa kanya. Or pwede ka mag-apply ng dun sa province ng mo, ng ate mo, baka meron dun na pwedeng applyan na na company. Dahil lang sa isang tanong daw, Yung kanyang pangarap na makapunta rito sa Canada, no? Maganda, ang ganda pa ng pinuntahan ng ano niya, ng interview niya, na ano niya na, napagdaanan niya na lahat, physical, yung ano, yung nakuha mo na yung mga ano mo, yung mga documents mo, dahil lang sa isang tanong ng employer, hindi ka nakapasa sa employer's interview. Ang saklap, di ba? Kala mo, ano ka na sa finish line. <laughs> Eh, ano, ganun talaga ang buhay. Minsan talaga, pagka para sa'yo, para sa'yo. Yun lang, para meron tayong video ngayon, no? Ilang minuto na naman. Sabi ko, 8 minutes lang eh. Ang daldal kasi, no? <laughs> Yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam. <laughs>